Yan, shout out mga idol. Ito po yung motor natin mga idol, no? Gikargahan natin ng mga uh, panggatong. Grabe itong motor natin, no? Yan. Yan ang karga natin, tatlong sako. Ang service natin is maliit lang po yan mga idol. Yan. Yan po ang karga natin mga idol, no? Yan. Tingnan nyo mga idol. So, i-try natin kung kakayanin po siya kasi ang daanan natin is mahirap po mga idol.
Shout out guys. Shout out guys. Eh, ang gagawin dito ay
Shout out daw guys, sabi ni ah, nga mahirap
gawing kahoy ng mga graduate pare.
<laughs> mm, ayan, no?
Mga mga graduate.
Mm. Ayan mga idol. So, ito po siya ay kuha naman po si Ugangan ng tampang, oh. Yan mga bunot, no? Ayan po siya, no?
O tara.
So, yan si Wahid, oh. Si Wahid. Oh! Yan si Madam, nagbomba si Madam doon, no? Tingnan mo, nagbomba si Madam sa pag dito tayo sa bukid, no? Yan ang gamit natin mga idol. Ayan, yan. Yan po, dito po tayo nagkuha. Yan po ang ikarga natin. Ayan mga idol, no? Ito na po, ikarga na naman natin itong hinog na saging. Wala tayong malagyan. So, dito na lang sa harap. Ganyan lang ang style natin mga idol, oh. Ayan, oh. Tali natin itong hinog na saging. Ayan. Yan mga idol. Itali natin yan. Shout out guys. So shout out, no. So kung makayanan, uh, ano natin to. Ano lang ang style natin. Discarding Japorms mga idol. No, discarding Japorms. Ayan. Nandyan sa harap yun, no. Dati kasi is may basket to mga idol. Ngayon, talian lang natin tong saging para may panimbang naman po tayo sa likod kasi medyo mabigat tong dala natin mga idol, no. Tatlong sako yan. Yan. Oh. Sino pang kukontra? Achar, no? Ang saging natin, sisinog po siya masyado, no? Dalahin na natin tong saging na ito. Kasi marami pa man sigurong makuha si uh, madam ng saging dito. So, kaya marami mga saging dito mga idol. Ayan. So, dandan tayo mag tali natin to. Ang tali natin is ito lang ano ng, kumbaga ito ang tali sa sapatos. Kina siguro to ganito lang, no? Yan, itong tali sa sapatos mga idol. Tali natin mga idol.
Kung mag-overhang po siya, wala tayong magagawa mga idol kasi overhang talaga siya. Sa atin dito is try lang to hanggang kung makaya lang, no. Discarding Japorms na to mga idol. Ayan, yan lang, oh, ayan. Tali natin dito. Yan. Sintas lang ng sapatos ang kailangan para hindi siya mahulog. Ayan, ano na nina yung kan. Yan na nina yung ayan. Yan, importante hindi siya mahulog mga idol. Baka mamaya.
Pare, pangitan ng pare.
Ngay.
Pangitan ng pare.
Hmm. Sabi si Saring, magdala rin ng saging. So,
Ando din, eh, eh, so din. Nyerang anjo.
so dalhin natin to kay sabi ni Commander, dapat may saging daw, hinog.
Ay, ako na.
Paano yung saging? Ay, manok ina. Hindi natin makuha yung manok. Manok ha, manok.
Narang na ginano
Paano yung manok? Di, ma di madala. Yan. Yan mga idol. Posible na yun, no? Yan, makuha tayo ng isa mga idol, kakainin natin. Baka mamaya is magutom tayo sa kalsada.
Iya, kuma, iya, kuma.
Asan na yung kainin natin dito? Ito na lang.
Ketika na.
Nine. Okay.
Gulung ko.
Iya, kuma. Hmm. Ano ya, kuno samo? Enta kuma? Enta ko. Enta ko. Enta ko na.
Kaki mas utak ko nung wala naman.
Enta ko na.
Tatalik ko man yaman.
Hmm.
Enta ko. Naraja ini. Naraja.
Basta naman mga idol.
Narara.
Naka, baka magulan.
Okay?
Hmm. Baka magulan. So ito naman po ang isang mga idol. Oh. Ayan.